Meron tayong koneksyon sa Diyos. At ang koneksyon natin sa Diyos, yung kanyang karunungan, yung kanyang salita, yung kanyang katuruan. Pag humiwalay ka sa salita ng Diyos, humihiwalay ka sa koneksyon mo sa Diyos. Pag itinakwil mo yung salita ng Diyos, para mo nang itinatakwil ang Diyos. 12:48 ng Juan.
Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw.
Ang sabi ng Panginoon natin, ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap ng aking pananalita. So ang pag hindi mo pala tinanggap yung salita ng Diyos, para mo na rin itinatakwil ang Diyos. Kaya ang nag-uugnay sa atin at ang Diyos, yung salita. Eh yung salita na yun, nakasulat yun sa Biblia eh. Yung aral ng Diyos, yung salita niya, nakasulat sa Biblia yun. Kaya meron tayong malaking koneksyon sa Biblia. Kasi ang Biblia, yung salita niya, ang nagkokonekta sa atin sa Diyos. Para magkaroon tayo ng connection sa Diyos, kailangan natin yung kanyang salita sa Biblia. Basahin natin ang unang Juan 1:3 hanggang 4.
Yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo, upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo ay may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Hesukristo. At ang mga bagay na ito ay aming isinusulat upang ang ating kagalakan ay malubos.
Sabi ng mga apostol, yung aming mga sinusulat, yun ang aming nakita, yun ang narinig namin sa Panginoon. Kasama kasi nila si Kristo na naturuan sila na personal. Yung lahat ng narinig nila at nakita, binabalita namin sa inyo, sabi nila, para magkaroon kayo ng pakikisama sa amin. Oo, at ang ating pakikisama ay sa Ama at sa kanyang anak na si Jesucristo. So nagkakaroon tayo ng koneksyon sa Ama at sa kay Kristo sa pamamagitan ng mga sinulat ng mga apostol. Ang ganito ha, kapatid, merong isang klase ng pag-aaral na hindi ka pupunta sa school. Yung pag-aaral through correspondence. Ako kasi nag-aral ako ng alternative medicine through correspondence. Hindi naman ako pumunta sa Australia.
Kahit kailan di pa ako pumupunta sa Australia eh. Pero nag-aral na ako doon ng medicine, alternative medicine. Kung paano yung hindi ka iinom ng gamot na chemical at saka mga nasa butika. Ang iinumin mo yung mga dahon-dahon, mga tsaa-tsaa, yun, mga ganon. Napag-aralan ko yung bahagi nun. And that is through correspondence. Meron ding mga international courses na through correspondence. Ang nag-uugnay sa'yo, yung turo na natutunan mo. Pag napatunayan nila, natutunan mo, bibigyan ka ng diploma. Nakaugnay ka dun sa school, dun sa knowledge na itinuro nila. Ganun ang Diyos, kahit siya nasa langit, ang kanyang salita, dinala niya rito sa lupa sa pamamagitan ng anak niya. Pag tinanggap mo yung salita, nagkakaroon ka ng connection sa Diyos. Bawa, sabi ng Diyos, sasambahin mo ako. Paano mo ako sasambahin? Sasambahin mo ako sa espiritu at sa katotohanan. Huwag kang luluhod sa mga rebulto. Ayoko niyan. Eh, sumunod ka sa Diyos, di ka nga lumuhod sa rebulto. Sinamba mo siya in spirit. Ayun, nagkaroon ka ng connection sa Diyos. Nagkaroon ka ng relasyon sa Diyos. Yun ang sagot ko dun sa bakit pinag-uusapan yung Bible, all about the Bible. Ano connection ng Biblia sa buhay ng isang tao? It is God's word that is in the Bible, and the word of God in the Bible connects us to God. It is our link to God. It is our line of communication to Him.